Kasunod ng pagpasa ng Senado ng panukalang magbibigay ng 100 pisong aumento sa arawang sahod ng mga minimum wage earners sa private sector, naglabas naman ng saloobin ang isang employers group sa naturang hakbang. Aniya, minadali raw ang proseso at hindi man lang umano kinonsulta ang mga stakeholder sa pagpasa ng panukala. Nagbabalik si Aileen Taliping.
Malabo ang ₱100 legislated wage hike para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Ito ang inihayag sa Bagong Pilipinas Public Briefing ni Sergio Ortiz Luis, Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines, kaugnay sa panukalang batas na nakahain sa Senado. Ayon kay Luis, hindi makikinabang ang mahihirap na manggagawa sa ₱100 dagdag sahod dahil mas marami ang mga nagtatrabaho na informal sector na walang mga employer gaya ng mga vendor, magsasaka, mangingisda, tricycle drivers, pedicabs at maging mga tour guides. Minadalian niya ng mga senador ang hearing sa panukala dahil hindi naman tinawag ang mga stakeholder, bagkus sila-sila lamang ang nagkumbinsihan sa kanilang panukala. Sinabi ni Ortiz Luis na mismo ang mga ekonomista ay hindi sang-ayon sa panukala dahil malaking magiging peligro ito kapag nagkataon. Ipinaliwanag ng ECOP President na kahit taasan ng sweldo ang mga manggagawa sa pribadong sektor, magiging pansamantala lamang ito dahil kapag inabutan ng inflation ay mawawala rin ito. Bukod dito, hindi anya kakayanin ng mga maliliit na negosyante ang dagdag ₱100 sahod, kaya ang mangyayari ay baka magsara ang mga ito. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.